Please subscribe Tito Manny Vlog.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Ibo, no, sabi ni Kalingap Dan ay uh, mas masarap daw po, no, kapag kasama ang kanyang uh, special someone. At dito rin po ha, may isang uh, napaka-importanteng tao ang nag-advise kay uh, Joy Diwata ha, tungkol po sa mga pangbabas. Ano po. At uh, ito po yung video, no, papanoorin po natin. At uh, bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at ang magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Kung saan man kayo ng panig ng mundo naroroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. At maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Ma'am Jack Tapia at uh, yung mga kasamahan ko po sa Karepa, ganun din po yung mga Kalinga partner na charity vlogger. Ito po yung video, no, na kung saan ay uh, mas masarap daw po kumain, ano, pagkasama yung kanyang uh, special someone. Ayan po ay sabi ni Kalingap Dan, ano. At meron pong isang tao na napaka-importante talaga kay Kalingap Dan ang nagbigay ng advice, ha, dito kay Kalinga, kay uh, Joy Diwata tungkol po sa mga basher. Ano po. O, ito po yung video. Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab.
Ngayon, Joy, ano, ah, madalas kami dito kumain pagkatapos ah, mag-gym. Favorite ko to. Pero siguro iba yung feeling pag ano, pag yung kasama ko yung ano, yung taong ah, special. Baka special din yung lasa. Ganun daw yun, di ba? Masarap daw ang pagkain pag kasama mo yung ano, pag masaya ka. <laughs> Sige na, kumain ka na.
Sige po.
Oh.
Anong ma-advise mo, Auntie, kay Joy? Anong ma-advise mo?
Just be yourself.
Kasi may mga nagbabash, may mga basher.
Be yourself. Don't read the bashing. They're not worth it. Di ba? Kaya tayo, kaya kayo binabash dahil una-una, na, naiinggit lang. Pangalawa, hindi naman kayo kilala. Bakit mo, bakit mo sila bibigyan ng time, di ba? Hindi, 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 they're not worth it. Di ba? Pag, kasi kung binabasa mo yan, lalo ka ma, kasi kahit sabihin mo hindi ka nasasaktan, nafe-feel mo din yan eh. Kasi sabi mo, oh, tsaka hindi ka kilala, bakit sila, bakit mo sila papansinin? Hayaan mo sila. <laughs> Lalo mo silang, pag, lalo kang magpaganda, lalo kang magngumiti, di ba? Ignorin mo lang, huwag niyo talagang basahin.
Yun ang talagang, ano. Tignan mo yung ang royal family. Ang bashing nila is below the belt. Ha? Ang kanilang, ano ang kanilang sagot? Silence is the best policy.
Yun.
They don't, best revenge.
Best revenge.
Hindi nila pinapansin. Ang, minsan ang kanilang mga bashing, talagang below the belt. Sinasabihan pa, hindi ikaw anak sa labas, o ikaw, ikaw, ikaw kalbo, ikaw. Kaya huwag kang mag-ano, huwag kang, huwag mo nang basahin. Huwag yung basahin.
Magaling man to si Joy, di niya pinapansin talaga.
Oo, huwag mo pansinin. Ngumiti ka lang. Give them your best smile.
Yan. Yung ginagawa niya.
With confidence.
Ang galing talaga ni Auntie, oh.
Oo, di ba? With confidence. Kasi, sino ba naman sila? Hindi dapat silang manghusga dahil hindi nila tayo kilala.
Yun.
Di ba? Hindi nila tayo kilala. Uh, ang nakikita nila face value lang. Kung ano lang yung nasa screen. Yun ang nakikita nila. Mag, tapos sa pagsasabihan tayo na ganito, ganun. Hindi naman nila tayo kilala eh. Di ba? So, huwag mo silang pansinin. Naiinggit lang yan.
Yun na nga po, no, dito ay uh, habang kumakain sila uh, Kalingap Dan, ano po, at saka Joy Diwata, ay sinabi niya na mas masarap daw po kumain, ano, kapag kasama yung uh, special uh, someone, ano, kasi special daw po yung pagkain, kaya uh, mas masarap daw po kapag kasama yung kanyang uh, special someone. Siyempre, wala po siyang uh, ibang tinutukoy dito, eh, si Joy Diwata. Ano, <laughs> talagang uh, itong si Kalingap Dan ay uh, pumapag-ibig na, ano. <laughs> Talagang uh, ngayon nakikita ko na sa loobin ni uh, Kalingap Dan, ano. Yan po ay uh, sa akin lang sa rin obserbasyon, ano. Bahala po kayo mag-observe <laughs> kung ano po ang inyong mga uh, opinion or uh, obserbasyon tungkol po sa nangyayari. Parang tutuhanan na to. Ano? <laughs> Talagang tutuhanan na to. Ano po, yung mga sinasabi ni Kalingap Dan ay talagang galing na po sa kanyang uh, puso at damdamin, ano. Kumbaga hindi na po yan scripted. <laughs> At ayun na, ano, pumunta po sila doon sa bahay ni Kuya Brooks, ano, doon sa tatay ni uh, Kalingap Dan, upang sa ganun ay uh, ipakilala itong si Joy Diwata doon sa pamilya ni Kalingap Dan, ano, upang sa ganun ay uh, siyempre mas lubusan niyang uh, uh, maibigay ang tiwala ah, ni uh, Joy Diwata. Siyempre kapag pinakilala po sa kapamilya ay alam na po natin lahat, no, ang ibig sabihin po noon ay talagang patutunayan ni Kalingap Dan yung kanyang uh, pagmamahal kay Joy Diwata. Ano ibig sabihin, maganda po yung kanyang intention. Ano po, at uh, siyempre tuwang-tuwa naman po si Joy Diwata, no? At nakilala niya po yung mga auntie ni uh, Joy Di, ni uh, Kalingap Dan, ano, si Mighty Amy, ano, nandun po, ano po. Ah, shoutout po kay uh, Mighty Amy. Ayan po ay kapatid ni Kuya Val Santos Matubang. At siyempre ganun din po yung mga iba pang naandun na kapatid ni Kuya Bal, ano.
At siya po ay uh, pinayuhan, ha? Pinayuhan po siya ni Ma'am Amy, ha, tungkol po doon sa uh, mga basher. Ano po, sinabi niya ay huwag daw po intindihin itong mga basher na ito kasi hindi naman daw po ito kilala. At ang isa pa ay uh, ah, tawanin lang daw po ah, sa ganda at uh, lagi lang daw po nga nakatawa. Dapat tama, no? Tama po yung kanyang mga sinasabi, ano, na huwag po intindihin yung mga basher kasi hindi naman po talaga kilala yung mga yan at uh, <laughs> makakasira lang, ano, sa uh, pag-aaral ni Joy Diwata, ano. Kaya huwag na daw pong basahin kung ano yung mga comment. Tama po yun, ano? Tama po yung sinasabi ni Ma'am uh, Amy, ah, tungkol po dito kay uh, Joy Diwata. Kasi siyempre ay uh, sa ikagaganda rin po ni uh, Joy Diwata yung kanyang mga sinasabi. At ako po'y sumasangayon, ha, doon po sa kanyang mga sinasabi tungkol po dito sa mga basher na walang ma <laughs> walang magawa. At sabi po ni uh, uh, Ma'am Amy ay uh, naiinggit lang daw po. <laughs> Grabe, no? Naiinggit lang daw. Eh, totoo naman po yun, ano? Bakit po sila mambabas? Ha? Kung hindi po sila naiinggit. Eh, talagang naiinggit lang, ano? Kasi alam naman po natin lahat na si Joy Diwata ay maganda, mabait, <laughs> maganda ang ugali, ano, at uh, ni minsan ay hindi po siya sumagot ng uh, pangit, ano, maging sa mga basher, ay lagi lang po siyang uh, kalma lang, ano. <laughs> Kaya, kumbaga, makikita po natin si Joy Diwata ay parang, uh, parang laging uh, relax na relax lang. Ano po, at talagang uh, mas lalo po siya naging relax nung kasama na niya si uh, Kalingap Dan, ano, nung kalab team na niya. Ibig sabihin ay talagang uh, nandoon po yung pagtitiwala niya kay Kalingap Dan at parang uh, meron po siyang isang kapatid na lalaki or uh, sabihin na natin uh, karelasyon na lalaki, ha, bilang kaibigan. Ayun naman. <laughs> Baka kung nasa, kung ano naman ang nasa isip niya, ha? Ah, bilang kaibigan, ano, kasi wala pa naman pong pinapahayag or sinasabi na nas, nandun na sila sa magandang relasyon. Kaya sa ngayon, bilang kaibigan lang, ano, na lalaki na kumbaga nararamdaman po ni Joy Diwata, ha, ito po ay sa sarili ko lang na uh, obserbasyon, ha, <laughs> ay uh, parang meron na po siyang masasandalan. Ibig sabihin ay uh, mas lalo po siyang uh, tumapang, mas lalo po siyang uh, naging uh, uh, komportable, ano, nung uh, makasama niya po si Kalingap Dan. Ano, siyempre, halimbawa man, kung may mga problema po siya at uh, may mga tulad niyan ng babas, ay pwede niya sabihin kay Kalingap Dan, ano, o kaya kay Kalingap Rab, ano, talagang hindi naman po siya pababayaan ng mga yan. Ano? Lalong-lalo na si Andy Kayakap. Ano po, <laughs> shout out kay uh, Andy Kayakap. Ano po. Kaya ayun, ano, dito po ay nabigyan ng magandang advice si uh, Joy Diwata na sa tingin ko naman ay talagang ginagawa na ni Joy Diwata. Ano po. At uh, sinabi din ni Kalingap Dan na uh, talagang uh, si Joy Diwata ay special sa kanya. No? Grabe, no? Uh, mukhang hindi lang po special yan. Talagang special na special. <laughs> Yun, patuloy po natin suportahan si Kalingap Dan. Ano po? Si uh, Kalingap Rab, andun din. At sa uh, si Kuya Val Santos Matubang at si Ate Edna Vlog. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.